Ito. Uh, grabe, ang galing naman ng larong ito. <laughs> Eh, para akong totoong nagda-drive ng motor. Oh, man. <laughs> Oh, andyan pala kayo guys. <laughs> Eh, andito pala ako ngayon ulit sa Brookhaven. <laughs> Eh, naglalaro pala ako na itong motorcycle na arcade dito guys. <laughs> Eh, grabe pala, ang ganda pala maglaro dito sa arcade sa Brookhaven.
Nice.
<laughs> Eh, parang totoo pala itong motor-motor dito. <laughs> Eh, tara tara, itry nga natin to kung maganda ba yung laro na to. Eh, parang alam ko yung laro na to. Ito yung Super Mario. <laughs> Eh, tara, check nga natin. What? <laughs> Ang galing naman. <laughs> Ayun o, naglalaro na pala tayo dito guys ng arcade. <laughs> Yan, dito nga ulit ako sa Brookhaven. <laughs> Eh, bala ko palang maggala muna dito sa Brookhaven kasi hindi ko makita si Ate Ganda. Di ko alam kung saan siya nagpunta. <laughs> Eh, pero bago tayo gumala dito, eh, like mo muna tong video. <laughs> Eh, pagtapos mong i-like, eh, mag-subscribe ka na din para makagala tayo dito sa Brookhaven. <laughs> Eh, namiss ko kasing mag-ikot-ikot dito. <laughs> Eh, tara tara, eh, saan kaya tayo pupunta dito guys? Wait, teka. Meron mga tao sa labas guys. <laughs> Eh, sino kaya itong mga tao na nandito? <laughs> Eh, dito pala tayo nang galing oh, sa may arcade. <laughs> Eh, tara tara, mag-iikot-ikot tayo. <laughs> La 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 la. <laughs> Eh, sino kayang pupuntahan natin dito? Teka, nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? <laughs> Ayun oh, meron mga cactus dito. <laughs> Oh man. Eh, grabe naman to. Eh, malayo pa yung Halloween, naka-costume na agad sila. <laughs> Ayan oh, puro sila mga cactus guys. Ang astig naman pala nila dito. <laughs> Eh, meron pala silang mga tropa dito. Pare-pareha silang naka-cactus na costume. <laughs> Teka, parang nag-uusap-usap sila. Tara, sama tayo. <laughs> Oy, tropa, sali ako. <laughs> Ayan o, nakisali tayo sa kanila. What? Oh no! <laughs> Takbo! Hinahabol niya tayo. Ayaw niya ata tayong pasalihin. <laughs> Ayan o, binabaril-baril tayo guys. <laughs> Eh, manggugulo tayo dito guys. <laughs> Teka, asan na sila yung mga cactus na maliliit na to? Yari kayo sa akin. <laughs> Ito guys, may pulis pa dito. Oy, mamang pulis. <laughs> What? Oh, mean. Eh, baka huliin tayo niya ni mamang pulis. Umalis tayo dyan. <laughs> Eh, dito naman guys, meron tayong nakikitang isang babae dito na may dalang teddy bear. What? Oh, mean. <laughs> Eh, nagpapasabog pala siya guys. <laughs> Buti na lang di tayo nasabugan nun. Kung hindi, matutunaw yung katawan natin. <laughs> Eh yun guys, andito pala tayo sa hair and nail salon. <laughs> Eh tanungin nga natin to si ate kung magpapagupit siya sa atin. <laughs> Yun oh. Eh ate, papagupit ka ba? Eh mukhang ayaw niya. <laughs> Eh tara, tayo na lang magpapagupit. Ayan oh. <laughs> Yun oh. Hugasan lang natin yung buhok natin.
Kasi ang dami ng mga balakubak. <laughs> Eh tara tara, umalis na tayo dito eh. Wala naman pala magpapagupit eh. Dito na lang tayo, manggulo na lang tayo dito sa Brookhaven. <laughs> Ilabas nga natin yung ano natin. What? May nambabaril dito <laughs> guys. Takbo. <laughs> Oh man, ayun oh, binabaril niya tayo guys. Paano kaya natin to susundok eh? <laughs> Ayan guys, tara tara, mag-iikot tayo guys gamit tong ano, <laughs> police patrol na motorcycle. <laughs> Titingin-tingin nga tayo ng mga bata dito na pagala-gala. Ay, eto. Titingnan nga natin to guys. <laughs> Tatanungin natin kung bakit to pagala-gala dito sa Brookhaven. <laughs> Oy ate, bakit anong ginagawa mo? Dapat nandiyan ka sa loob ng bahay mo. <laughs> Pwede ba ako pumasok dito? <laughs> Yan guys, nakapasok tayo sa bahay niya. <laughs> Oh man, wait, ang ganda naman na itong lutuan mo dito ate. Pwede ko ba may try yan? Try nga natin guys. Ayaw naman, ayaw niya ipatry. What? Bakit tayo sumakay sa kanya? <laughs> Sinakay niya tayo guys. <laughs> Eh buti nakaya niya tayo eh. Ang bigat-bigat natin. <laughs> Eh tara tara, check nga natin tong bahay niya kung maganda guys. What? Ang ganda naman ng bahay niya. May elevator. <laughs> Ayun oh. Eh try nga natin kung gumagana tong elevator niya. <laughs> What? Mukhang gumagana nga guys. <laughs> Ayun oh, nandun sa baba, tas napunta tayo dito sa taas. Nakikita nyo ba yun guys? Naglabas siya ng barel. <laughs> Eh baka barilin niya tayo dito. Takbo. <laughs> Bago tayo umalis dito, lagyan muna natin ng pupo tong <laughs> C R niya dito. <laughs> Ayan o, lagyan muna natin ng dito ng tae. <laughs> Tara tara, nalagyan na natin. Huwag na natin buhusan yan guys. <laughs> Eh tara tara dito, baba na tayo guys. <laughs> Yun o, andito na tayo sa baba. <laughs> Oh man, yan, labas na tayo. Buti na lang hindi nakalock yung bahay niya. <laughs> Eh tara tara, mag-ikot pa tayo dito sa Brookhaven. <laughs> What? Andito pa si ate. <laughs> Saan kaya siya pumupunta? Oh man. Eh mukhang papasok siya sa bahay na hindi sa kanya guys. Oy ate, anong ginagawa mo dyan? Bakit ka pumapasok dyan? Eh, hindi mo naman bahay yan. <laughs> Hindi to, meron palang gym dito. Pwede pala ako mag-gym dito guys. <laughs> Yan o. So guys, nag-gym pala muna tayo. Pampalakas at pampalaki ng muscle. <laughs> Yan o, grabe, sobrang bigat na itong binubuhat natin. one hundred fifty kilos. <laughs> Grabe, sobrang laki ng muscle na ito pagtapos natin.
Wow.
Oh min, eh tara tara. Eh, ito naman itry natin yung sobrang bigat, yung three hundred kilos. <laughs> one, two, three. <laughs> Grabe, sobrang bigat naman nito. Tama na, ayoko na. <laughs> Ayoko na, baka mabali pa yung buto ko dyan. <laughs> Ano kayang ginagawa ng mga tao dito guys? <laughs> Yun o, nagkakagulo sila dito. Andito pa rin yung mga tatlong ano. <laughs> Ayun o, meron pa silang burger. <laughs> Eh tara tara, kunin nga natin tong isa guys.
Check nga natin. <laughs> Tatakbo ko na tong tropa nyo. <laughs> Meron ba tayong dala ditong cactus na isa? <laughs> Eh, alam ko na, dadalhin natin to dito sa hospital. <laughs> Oh, man, sinusundan tayo ng mga ano niya, ng mga tropa niya. Dito natin siya dadalhin sa hospital, guys. <laughs> Ano, dadalhin natin yan dito. <laughs> Lalagay natin yan. <laughs> Ayan o, nasa x-ray tayo. Hanapin nila tayo, guys. Oh, man. <laughs> Ah, di ka makakalabas dito. <laughs> Oy, saan ka pupunta? <laughs> Dito ka, saan ka pupunta? Ha? <laughs> Yan guys, takbo! Hinahabol natin to guys. <laughs> Yan o, pupunta siya dun sa mga katropa niya. Oh, man. <laughs> Yun guys, inabutan na pala tayo ng gabi. Oh, man. <laughs> Eh mukhang kailangan na pala natin maghanap ng bagong malilipatan kasi hindi na natin makita si Ate Ganda. Eh mukhang lumipat na ata yun ng kanyang bagong tirahan guys. <laughs> Eh, hindi ko na alam kung saan siya lumipat. <laughs> Eh kaya lilipat tayo ulit ng bago nating bahay guys. <laughs> Eh di ko na kasi makita si Ate Ganda. Isang kaya tayo hanap ng bahay. Wait, teka, pwede ata dito. <laughs> Eh dito na nga lang tayo lilipat guys. Ayan o. Eh bakante pa dito yung bahay na to guys. Tara tara, dito na lang tayo. Ayun guys, sa wakas nakalipat na pala tayo ng bago nating bahay. <laughs> Ayan o, ang ganda ng ano natin dito guys, ng pang chill-chillan natin dito. <laughs> Meron pala tayong kapitbahay dito guys. Oh man. Eh kanino kaya ang bahay to? Teka, humingi ng tulong tong maliit na bata guys. <laughs> Help me daw. Eh tara tara guys, itutur ko pala kayo dito sa bago kong bahay sa Brookhaven. <laughs> Eh tara, pasok tayo. Ayan oh. Eh dito pala yung guest area ko. Ayan oh. Eh dito pala nagpupunta yung mga bisita ko guys. <laughs> Ayan oh, pwede silang umupo dito. <laughs> Eh tapos dito, tara, pasok tayo dito sa bahay ko guys. Ayan oh, ilak lang natin tong bahay natin guys. Eh baka kasi pumasok yung mga kapitbahay natin dun. Ayun oh. Ayan, dito pala yung rep natin. Check nga natin kung anong mga laman nito. <laughs> Ayan, marami pa palang laman yung rep natin. Kaya hindi ko pa kailangan mamalengke guys. <laughs> Yung higaan ko, oh min. <laughs> Eh sino kaya pwedeng mahiga dito guys? <laughs> Eh pag dumating si Ate Ganda, eh siya na lang mahiga dyan sa kabila. <laughs> Tara tara, let's go. Wait, teka. Yan, dito pala yung lagayan natin ng pera. Tapos meron pa tayo ditong computer. <laughs> Ayan o, ang astig. <laughs> Eh may computer pa tayo dito. Pwede tayo dyan mag-computer guys. <laughs> Eh dito pala yung C R natin. <laughs> Ayan o, pwede tayo mag-shower dito guys. <laughs> Ugs, grabe, ang lamig ng tubig.
Tara tara, tas dito tayo kapag magpupupo. <laughs> Oh man. Eh dito pala yung terrace natin guys. Makikita natin dito yung mga kapitbahay natin. <laughs> Yan oh. Ayan guys, meron pa tayo ditong swimming pool. <laughs> Oh man. Yan oh, ang ganda ng swimming pool natin dito guys. Pwede tayo mag-relax-relax dito. <laughs> Meron pa tayong doghouse dito. Wait, teka, ano to? <laughs> Eh dito pala nakalagay yung panglinis natin ng mga damo at halaman. <laughs> Tapos dito yung ano natin guys, labasan guys. Oo, ang ganda ng bahay natin. Oh man. <laughs> Eh yan guys, eh nagustuhan nyo ba yung bago nating bahay? <laughs> Eh kung nagustuhan nyo, eh like nyo naman tong video. <laughs> At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Eh kung umabot kayo hanggang sa dulo na itong video natin, <laughs> eh maraming salamat sa panonood guys. <laughs> Eh hanggang dito na lang pala yung video natin. <laughs> Eh kung nag-enjoy kayo, eh manood lang kayo palagi. <laughs> Tara tara, let's go!